So, kasalanan ni Kasi sabi niya, deliver siya ng breakfast para sa mga
Hi, good morning, folks. So, uh, nine days ago, <clears throat> nagpag-guess ako sa inyo uh, kung sino makakaguess the nearest price ng Coach uh, tote na binili ko. Uh, sadly, ilan lang yung nanood at ilan lang yung nag-guess. So, um, kung ang nakaguess nito ay taga Pilipinas, like I said, five hundred pesos, no? <clears throat> Ang tamang naka, ang tamang amount, ang uh, what you call it, nearest amount, may premyo na five hundred GCash. So, ayun, hindi ko pa ginagamit. At, ito yun. At, nandito yung resibo. So, original price was four hundred seventy-four point nine nine. Ito po yung original price ng tote na to. So, it was uh, seventy-five percent off yata yon. <clears throat> So, I paid tax included. So, ang binayaran ko is one hundred eighteen point seven four dollars plus tax na seven point six seven, total of one hundred twenty-six point six one. Mm po ah, one hundred twenty-six. <laughs> So, hindi na nakapagsuklay, kagigising lang. one hundred twenty-six point six one. So, <clears throat> sa mga nag, uh, nag, uh, what do you call this? Nag, nag-guess, uh, punta tayo sa comments, merong nag-guess na one K, hindi ko alam kung dollars yun o pesos, hindi po. Merong eight thousand to ten thousand, no? ten thousand. And then, si user, si Vivian, eight thousand to ten thousand. Hindi kasi pwedeng ganun eh. Dapat yung uh, isang amount lang. Si user, sino ba to? V J seven six, ten K. Hindi rin po. Uh, one hundred fifteen thousand. Hindi rin po. one hundred seventy-five dollars.
Si Prince, hindi rin po. Kaya lang si Prince, dalawang beses siyang nag-guess. one hundred twenty-five dollars. So, <clears throat> since wala namang mga nag-guess, bibigay ko kay Prince eighty-three eighty-one. So, Prince eighty-three eighty-one, pag ikay nanonood at ikaw ay nasa Pilipinas, i-add mo ako sa Facebook, NurseNora Bajar. NurseNora Bajar. Bajar is B as in boy, A J A R. I-add mo ako from their Facebook and then i-message mo ako sa Messenger <clears throat> para magka, kung may GCash number ka, makukuha ko ang GCash number mo at uh, name mo. Uh, so, Prince eighty-three eighty-one, ikaw ang nanalo ng five hundred GCash para guessing the price na pambili ko dito sa Coach bag. So, ayun lang po. Maikli lang itong, uh, uh, what, what do you call this? Maikli lang itong video natin na to. At watch out for more na um, pag ano natin, pag papag-guess-guess natin. Bilang pasasalamat sa inyo sa pa- panonood. Thank you.